It's amazing how you speak right to my heart. Without saying a word, you can light up the dark. Try as I may, I could never explain what I hear when you don't say a thing.
Three, two, one,
The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. Without saying a word, you can light up the dark. Try as I may, I could never explain what I hear when you don't say a thing.
Three, two, one,
The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying
Nung niligawan po niya ako, sabi ko sa kanya, "Sige," sabi ko sa kanya, "sasagutin kita pero wag kang umasa na mamahalin kita kasi dadagdag lang kita sa koleksyon ko," sabi ko sa kanya.
Ah, sinabi niyo?
Kasi bata ka pa. Sabi ko po sa kanya. Sabi niya, "Sige, gawin mo, pero seryoso po ako," sabi niya ganon.
Ah, so inamin mo sa kanya na idadagdag mo siya sa inyong koleksyon.
Opo.
Kumbaga trophy.
Opo, yung paglalaruan lang po. Tapos, Opo.
Laruan mo lang siya. Oh, at naging honest ka pala.
Opo. Tapos sabi ko sa kanya, kung ayaw mo pa rin maniwala, i-open mo yung Facebook account ko. Sige, bigay mo password. Tinignan niya po na marami po talaga ako mga kachat na mga boyfriend, boyfriend.
Lalaki. Oh, sandali lang. Eh, Mr. Henry, huwag ka nga mag-inarte dyan.